Shout out, shout out mga kabaro ka-59 sa mga aspirant dyan. Basta mga aspirant ka-59 sa nangarap ng security sa cruise ship. So bago tayo mag-apply mga kabaro ka-59, kailangan updated yung resume natin. Experience 2 taon, hotel o airport, advantage yan. Resort o MRT, LRT o sa seaport, pwede mag-apply sa barko at saka mga retired police at saka mga military. So, dapat may x-ray certificate training tayo para advantage din. At saka employment certificate bago tayo mag-apply. Yun ang unahin natin. Tapos ang interview naman about sa x-ray, inorganic o organic, mga kulay-kulay sa x-ray, orange at saka green. So yan po yung mga tinatanong, saka access control at saka yung patrolling. So bago tayo mag-apply, kailangan ready tayo sa interview din. Basic interview lang naman yung tinatanong, saka English interview lang din, basic English. So sipag tiyaga lang para magtagumpay, huwag tayong mawalang pag-asa, huwag tayong panghinaan ng loob. Tiwala lang sa sarili para magtagumpay mga kabaro ka-59. So hanggang dito na lang ang message natin, mabuhay kayo.